Hello Billionaires! Kumusta na po tayong lahat? And for today's video, andito na naman tayo sa bahay ng aming kapitbahay. Na-invite ako, day. Siyempre, kainan, hindi tayo pahuhuli kaysa magutom tayo, di ba? Again, diskarteng Bisaya. Alam mo na yon, di ba? Pagdating namin doon, naku, gulat na gulat kami. Ito yung naabutan namin. Ano to? Lukon. Ano ba sa Tagalog sa lukon? Ito pa, may kamuting kahoy. Oh, may sinabawang baboy. Pata, oh, sinabawan, masarap yun. Tsaka may sinugbang isda pa. Oh, diba? Lobster pala, lobster. Ang sarap ng lobster. My God, ang sarap-sarap. Para akong kumain ng restaurant. Meron pang kinilaw. Fresh na fresh. Sarap talaga. Tsaka may adobong baboy pa, oh. Oh, diba? Adobong baboy ba yan? Ang saya-saya!